Hi guys! Ganito yata yung feeling kapag ka malapit ka nang bumalik ng Canada. Hindi na nga talaga ako magkatulog at ito guys, madaling araw, alauna pa lang ay gising na ako. At naghanap na rin ako ng makakain. Total, hindi na nga rin ako makatulog. Kaya ito guys, kumuha ako ng donut at saka ng ensaymada. Tsaka maya-maya ay nagtimpla na nga rin ako ng kape. Sobrang bilis talaga ng araw dito sa Pilipinas, lalong-lalo na kapag ka nakabakasyon ka. Four days na lang talaga ay babalik na tayo ng Canada. Kaya sulit na sulit nga rin yung bakasyon natin ng isang buwan dito sa Pilipinas dahil marami tayong napuntahan at marami tayong mga kaibigan na binisita. Ayan, at ang bilis ng transition, mais naman ang kainin natin ngayong umaga. Bali, kauuwi nga lang din namin galing ng palengke ng Lingayen dito sa Pangasinan.
Sobrang sarap nga rin pala ng mais na kinakain ko. Galing pa yan ng Alaminos dito sa Pangasinan. So dito sa Pangasinan guys, ganyan na nga yung mga mais na binebenta nila dito, yung may halong kulay violet.
At ito nga pala yung mga pinamili namin kanina sa palengke. So konti lang naman yung pinamili namin dahil malapit lang naman kami sa palengke dito sa Lingayen, kaya kahit araw-araw kang pumunta. Kung napapansin ninyo ay talagang tumaba nga ako dito sa Pilipinas dahil panay kain ang ginagawa natin dito habang nakabakasyon. Tingnan nyo nga yung shorts na suot-suot ko ay talaga nga namang sobrang sikip na nga yan sa akin. So yan yung mga binili natin kanina. Bumili tayo dyan ng hinog na mangga, tapos bumili din tayo dyan ng isang kilong lansones. So kung tatanungin ninyo kung magkano na ang lansones ngayon dito sa Pangasinan, bali two hundred pesos po yung binayaran ko dyan, isang kilo. So one fourth is fifty pesos. At bumili din tayo dyan ng saging. Walang ganyang saging sa Canada, kaya araw-araw din ay kumakain din kami ng saging dito. Tapos ayan, may saging din na saba. Ayan, at bumili din tayo ng konting alamang, sausawan natin ng Indian mango mamaya dahil nga aakyat tayo ng puno ng mangga. Bumili din tayo dyan ng repolyo, patatas at sibuyas dahil magluluto nga rin tayo ng nilagang buto-buto ng baka na nabili din natin sa palengke kanina.
Tatang ko, two hundred pesos. Isang kilo. Si nanay ko, atutan sabi eh, no, ano,
Sabi ko, ano, ito ay,
ano, makakataway tayo. Mata, dahil sa dami tabay di ang alutan. Eh, galawoy. Ha? <laughs> Ay, galawoy. Sa kikilon galawoy.
At syempre, lansones ang paborito natin kinakain ngayon dito sa Pangasinan. Mabuti na nga lang pag uwi namin dito sa Pilipinas ay talaga nga namang panahon na ng lansones dahil talaga nga namang sobrang tagal ng panahon na hindi tayo nakakain ng lansones. Ayan, at kain na na naman, galila, mangugtutila, kung anda dyan Pangasinan. So ibig sabihin, tara na at kumain ng lunch. So ayan nga yung mga ulam namin. Ayan yung mga maliliit na crab na hinuli sa dagat. Ang tawag dyan ay galuway. Tapos ayan nga yung buto-buto ng baka. Tapos yan yung mga ulam namin kagabi. Ayan nga yung Alaminos
Longganisa, boneless bangus, tapos nga yung sineret na kape.
Sino ba naman ang hindi tataba dito sa Pilipinas dahil nga ilang beses kaming kumakain dito sa isang araw? Almusal, tanghalian, merienda, tapos kakain ka pa ng hapunan. Talaga nga naman guys, puro kain talaga ang ginagawa natin dito sa Pilipinas.
Ayan nga pala yung tinatawag naming galuway dito sa Pilipinas guys. Ayan nga yung maliliit na alimasag na nahuhuli sa dagat. So napakasarap nga niyan guys dahil nga puro babae yung binigay sa akin ni Kuya at ang tataba.
Kaya yung mga kaibigan ko dyan sa Canada, huwag kayong magtaka pagbalik ko na sobrang taba ko dahil nga ito guys, ang inatupag natin dito sa Pilipinas ay puro kain talaga.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Have a nice day. Bye guys!